Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. P N P kinumpirma ang pagkasawi ng isang opisyal sa plane crash sa Amerika. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Kinumpirma ng Philippine National Police na isa si Police Colonel Pergentino Malabed sa mga nasawi sa naganap na air collision ng isang eroplano at Army helicopter sa Washington D C kahapon. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño, si Malabed ay Chief ng Supply Management Division ng P N P na kabilang sa sakay ng American Airlines Flights na bumangga sa U S Army Black Hawk helicopter malapit sa Reagan National Airport sa Washington D C nitong Huwebes ng umaga, Philippine Time. Nasa opisyal na biyahe si Malabed na maganap ang trahedya, kasama nito ang isang non-uniform personnel at isang police non-commissioned officer para sa pagbili ng two thousand six hundred seventy-five armor vest sa India. Matapos sa India ay nagtungo sa Kansas City ang team kung saan iniwan muna ni Malabed ang dalawang kasamahan upang mag-courtesy call sana kay Police Attaché to the U S, Police Colonel Moises Villaceran sa Washington D C na maganap ang aksidente. Base sa inisyal na investigasyon, kinilala ang bangkay ni Malabed sa pamamagitan ng nakuhang passport at iba pang dokumento sa labi nito. Nakatakda naman magtungo ang asawa ni Malabed sa U S ngayong araw upang siyang kumilala sa bangkay ng nasawing mister. Si Malabed ay miyembro ng Philippine National Police Academy Class of nineteen ninety-eight. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Samantala, umano'y Chinese spy naghain ng not guilty plea sa Makati R T C. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Abante Radyo Live Report.
Just?
Kim, naghain ng not guilty plea ang umano'y Chinese spy kasama ang dalawang Pinoy na kasamahan nito sa Makati Regional Trial Court nitong umaga ng Biyernes. Ito ay matapos sampahan ng kaso ang kinikilalang si Deng Yuanqing ng espionage o paglabag sa cybercrime law. Batay sa ulat, gwardyado ang mga ito ng mga kawani ng National Bureau of Investigation at dumating din ang dalawang prosecutor mula Department of Justice. Batay naman sa Revised Penal Code, pwedeng magpiyansa laban sa nasabing kaso para sa pansamantalang paglaya. Si Deng Yuanqing ay naaresto noong January seventeen dahil sa paglabag sa Espionage Act o pang-iispiya. Kahapon ay nadakip naman ng mga otoridad at iniharap sa media ang lima pang Chinese na sinasabing nakikipagtulungan umano
Just?
kay Yuanqing, kung saan sasampahan din ng mga ito ng kaparehong kaso. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.